Tulungan niyo po ako makauwi ng Pilipinas. Tinatakot po ako ng amo ko dito kung kani-kanino na po ako pinapamigay ng amo ko. Finish contract na po ako, ayaw pa akong pauwiin. Sana po matulungan niyo ako makauwi.
Kailan po natapos yung contract niyo po dyan, ma'am? Masama ang loob niya.
Last June.
June pa last year?
Opo.
Tapos ngayon, ibinenta po kayo.
Ipinasa po ako dun sa anak nung may alaga po kasi akong matanda.
Okay. So gusto niya pong makauwi.
Opo, gusto ko lang po talaga sir makauwi.
Sige po, ma'am. Miss Marilyn, ma'am, eh, one year na po. Finish na yung contract ng worker niyo si uh, Ma'am Michelle at gusto niya na pong umuwi. Pwede ba natin mapauwi na agad to, ma'am?
Yes, sir. Actually, at tinatawagan ko siya after namin mag-usap po ni Miss Camille. I'm trying to contact her kaso hindi siya nasagot. Nag-message na rin ako sa WhatsApp niya, sa Viber, para makapag-ano ko ng, com- ng details po sa kanya. Kay Ate, Ate Michelle, uh, pakicheck na lang po yung message ko para po makapag-usap tayo at makuha ko yung detalye.
Pwede ba wag niyo po ibaba ang telepono off-air? Mag-usap po kayo at ibibigay niya po yung mga detalyeng hinihingi niyo o gusto niyo ma- makuha, ma'am.
Okay po, pwede po.
Salamat po, Ma'am Marilyn.
Okay, thank you po, sir.
Ma'am Michelle, wag mo ibaba ang telepono. Odette, i-off-air mo na itong si Ma'am Michelle para makapag-usap na sila.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Michelle. Welcome back to the Philippines. So, ah, kamusta po ba yung pag-uwi nyo dito sa atin?
Um, okay naman po. Ah, medyo matagal sa airport kasi madaming hinanap yung sa One Health Pass nga, yung ganon. Pero wala namang masyadong problema.
Paano po ba kayo nakauwi after airing nga doon sa aming programa?
Nung after po na tawagan ng staff ninyo yung agency ko, nag-reach out po sila sa akin. Tapos yun nga po, sinabi dun sa amo ko na pauwiin nga daw po ako. Nagantay lang po ako ng mga isa, dalawang linggo, ganun. Tapos nilakad po namin ng paisa-isa yung papel para pauwi dito. Tapos ayun, okay na po. Nakauwi naman ako ng maayos.
Anong pakiramdam mo, ma'am? Nakapiling mo na yung family mo?
Masarap. Kasi ang hirap to. Mhm. Grabe yung inabot kong hirap dun. Dumarating dun sa hindi ka pa kakainin, ganyan. Tapos, wala ka pang tulog, gigisingin ka na. May ipapagawa na sa'yo, yung ganun. Tapos, may ginagawa ka pa. Pag hindi mo narinig kagad, pupukpukin ka sa ulo. Ganun.
Gaano po kayo katagal na nagtiis?
Tatlong taon din. Ilang pasa-pasa din ang ginawa nila sa akin. Sa kapatid, sa anak nung alaga ko. Dalawa, tatlo, apat na pasa, ganyan. Ganon yung ginawa nila sa akin. Pag hindi ako sumunod, tinatakot nila ako. Sinasabi nila, hindi ka na makakauwi ng Pilipinas. Hindi mo na makikita yung pamilya mo.
Paano po kayo umabot na nagreklamo kayo dito kay Idol Raffy?
Ayun nga po, dahil doon nga po sa susi na hinahanap. Tapos, ang inano sa akin ng babae, pinukpok ako ng takip ng kaserola sa ulo. Tapos, wala naman akong ginawa sa kanya. Kinulong niya ako sa bodega, dalawang araw straight. Tapos, yun, yun po yung habang nakakulong ako doon, yun na nga po yung nag-video na ako na nanghingi na ako kay senator ng tulong. Kasi, latang-lata na ako nun, hindi ko na kaya. Kaya nanghingi na talaga ako ng tulong.
At least, natawagan po namin kayo and then yun nga, nakauwi na kayo ngayon.
Oo.
Ma'am, kayo po yung nanay ni Ma'am Michelle. Ano naman po yung masasabi nyo ngayon na nakauwi na yung anak nyo dito?
Ah, ako po'y masyado pong nasiyahan at mm, dahil po sa hiningi niyang tulong kay Sir Tulfo, ay siya po ay nakabalik dito.
Ikaw naman, ah, kuya, kamusta ka naman ngayon at kasama mo na si Mama?
Masaya po.
Mm. Ano yung naging reaksyon mo nung sinabi sa'yo ni Mama na siya ay binubugbog, sinasaktan ng kanyang amo?
Nalungkot po.
Gusto mo pa ba siyang bumalik sa ibang bansa or dito na lang siya?
Dito na lang po.
Lang, ano na lang yung gusto mong sabihin sa kanya?
I love you po.
Kayo po ba ay may balak pang mag-ibang bansa?
Sa totoo lang po, sa naranasan ko, takot na ako. Kaya kung ako po eh aalokin ulit na mag-ibang bansa, hindi na, nakakatakot kasi.
Mm, Ano po yung plano nyo sa ngayon?
Ang ano ko po sana kasi, magninegosyo na lang ako. Para magagabayan ko rin yung anak ko kasi pabinata na siya, papalaki na, ganyan. Para makikita ko kung anong mga ginagawa niya. Para ano rin, yung matuturuan ko rin siya sa pag-aaral, ganun.
Mm. So ano na lang po yung mensahe nyo dito sa inyong anak and syempre kay nanay?
Ang lagi ko naman sinasabi sa kanila, andito lang ako, tutulong ako, ganyan, hanggat kaya ko. Tapos hindi ko sila pababayaan.
Bilang pangako nga niya, dahil nakauwi ka na rin ay gusto niya po kayong i-bonding sa isang restaurant para yun nga, magkasama-sama po kayong kumain. At bukod po doon, uunahin muna natin yung pagpunta sa O W A para yun nga makaharap mo yung iyong agency. At least meron kang makukuha sa kanila since hindi ka kamo binayaran nung pag-uwi mo dito. So, uh, approve po ba yun sa inyo?
Okay po.
Okay yun. Ayun.
Pangalan ninyo ay?
Michelle Centeno po.
Ang sitwasyon ay umuwi siya nang hindi nakuha niya yung nararapat?
Bali po yung bago po ako umuwi, meron po silang hindi binigay sa akin na one month. Pero na salary po.
One month na sahod. Okay.
Pero meron pa po akong January tsaka November na hindi po nila binigay na sahod.
January twenty twenty-two tsaka November twenty twenty-one.
Opo.
Magkano yung sahod mo sa isang buwan?
Bali twenty po.
Bali sixty thousand lahat.
Opo.
Okay. Meron pa ho ba? Yun na po, sixty thousand.
Wala naman na po. Opo.
Okay. Sige, anong sagot natin?
Upon po dun sa nag-file po sila for assistance, ang napag-usapan lang namin kasi meron po kaming conversation sa WhatsApp, nagko-contact na po ako kay ate. Ang salary sinabi niya wala siyang na-receive is from April twenty-two hanggang nakauwi po siya. Okay? Nagkaroon po sila ng arrangement kasi syempre po, nirely po namin sa employer bakit hindi binigay ang sahod kasi kinausap na po sila eh, bago pa lang po pauwiin si worker. So, ang sabi ni employer, nagkaroon sila ng arrangement, hindi uuwi si ate, bibigyan siya ng bonus.
Okay.
Magkano yung binigay sa'yo ng amo mo?
Wala.
Sure ka, ate?
Wala.
Okay, yun ang sabi mo ngayon. So, ang naging claim po ni employer, parang in- binigyan ko siya ng amount, magtutuloy siya ng trabaho, then bigla siya nagdesisyon na uuwi after a year. So, parang ang in- ginawa po ni employer, parang binawi niya.
Binawas niya yung magkano yung binigay niya na amount supposedly.
Opo. Y- ah, yung one month niya po eh, ang hindi April twenty-two to May, hanggang umuwi siya May twenty-five yun po.
Oo. So after two years, tapos na ang kontrata, di ba?
Yes po.
Gusto niya niya umuwi.
Opo.
Ang sabi, magpatuloy ka.
Bigyan kita ng...
Sabi ng employer, bibigyan kita ng isang buwang karagdagan sahod, basta ituloy mo.
Merong binigay na amount sa kanya po eh.
Magkano?
two thousand?
Ay, yung sa two thousand?
Oo.
Yun.
Diba?
two thousand riyals.
Saudi Riyal po.
Opo, two thousand riyal.
Oo. Yung after two years, ang tao, entitled niyang bumalik para magbakasyon, makapiling niya ang pamilya niya.
Yes po.
Okay? Para ipagpatuloy mo yung trabaho mo ng two to three years, hindi yan mababawi. Alam mo bakit? Kasi yan ang kabareran para sa tuloy-tuloy na trabaho. Pinagpalit niya ang pagbalik niya dito, panahon sa pamilya niya. Kailan natapos ang kontrata mo?
June seventeen po.
Oo. Panahon na maiukol niya sa pamilya niya, kapalit nung sinasabi mong two thousand riyals.
Nireport din po sa amin. Siyempre po, ah, nagsabi si worker na ganito, kailangan din po namin kausapin si employer. Humingi kami ng assistance kay...
Dapat kasi inuwi niyo na siya.
After two years, kahit sabihin pa natin may bonus na binigay sa kanya. Ngayon, kung gusto pa siya ng work ng employer, pagpahingahin niyo muna siya, kasama niyang anak. Ilang taon anak ninyo?
twelve years old po.
Makapiling niya yung dose anyos niyang anak, mahagkan niya yung dose anyos niyang anak, and then balik na naman doon sa same employer. Yun dapat.
Siya naman po sir ang nagdesisyon nun eh.
O pero, ah, ganon. So wala na kayong pakialam pagka ano?
Opo. No, i- i- sinasabi ko lang po, sir.
Kasi tinan mo ngayon, involved kayo.
Yeah, ay alam po namin, kaya nga po nan- nandito po kami, sir, eh.
Na, kayo rin ang humarap sa sitwasyon, di ba?
Di ba po?
So dapat hinarap niyo na yung sitwasyon nung ikalawang taon niya.
Nung time na lumapit po sila sa amin, sir, tungkol sa pag-uwi ni ate, nag-assist po agad si agency. Kaya nga po napauwi agad si ate. Nakipag-usap po kami.
Eh, ang sinasabi ko yung pangalawang taon, eh ano na ngayon eh, pangatlong taon na yung pinag-uusapan mo eh.
Until pati din po sa... Yeah, natapos nga niya po kasi po nakipag-arrange po siya.
Doon sa pangalawang taon, dapat hinikayat niyo na muna siyang umuwi at siya kayong employer, relax ka lang dyan ha. Pauwiin muna natin siya para mayakap niya yung dose anyos niyang anak. Ako naman, hindi ako pupuna kung ang resulta maganda eh. Pero kung ganitong ganyan ang resulta, sa tingin ko, wala kayong masasabi kundi tulungan siya.
Yes po. Since the first day po na lumapit sila, nag-assist naman po agad ang office.
Oo.
Wala naman pong sinabi sa kanya na eh, tapos na ang kontrata mo or whatsoever. Nung lumapit sila sa amin, kinausap right away. Mismong araw na yon, nag-start na ako ng contact po sa kanya.
Abril, Mayo ang hinihingi.
Yes.
Dalawang buwan.
Uh, April twenty-two to May, April, April twenty-two to May twenty-five. May twenty-five ka dumating, di ba?
twenty-four.
twenty-four. April twenty-two to May twenty-three.
Isang buwan ang hinihingi sa pananaw mo.
Yes po.
Tatlong buwan ngayon ang hinihingi sa pagbalik.
Yun po, sir. Hindi ko po, hindi niya po sinabi yun na meron siyang January at November.
Tulungan natin siya ngayon.
I- I-rely ko po sa office yun na pag-usapan today kasi as of this moment ko lang din po nalaman yung January, November na sinasabi niya hindi nabigay sa
Oo. Kasi, matanong kita ngayon, nung April nineteen o nung mga panahon na yon, ng Abril, binigyan ka ba ng sweldo?
Wala po.
Kasi mapapatunayan yan, Michelle, sa pagpapadala ng pera ng employer sa kay nanay.
Wala po. Wala po akong
So, ang sinasabi mo, walang pinadalang pera ang employer kay nanay nung April. Hindi mo pala nakukuha yung pe- sahod mo?
wala po.
Hindi mo nakukuha ng halagang pera?
Hindi po.
Diretso kay nanay?
Opo. <clears throat>
No, kasi nga sa Saudi, wala kasing day off doon eh. Kaya hindi kailangan ng pocket money eh, di ba? Hindi ba nagpunta kayo dito para ayusin ang problema? Yun ang sabi sa akin.
Yes po, sir.
Alam mo, medyo kailangang Mag-step up kayo ha, kasi ang sinasabi mo ngayon, ten thousand lang ang ano, ang handa ka ibigay, medyo naiiba ka rin. Tapos ang sagot sa'yo ng employer, ibawas yung two thousand riyals. Hindi kami papayag doon ha.
Kasi po nung November, hindi po talaga ako binigyan. Tapos December, binigyan po ako isang libo.
January,
January po, hindi ko maalala kung ano ang...
Ate, hindi ka ba naglilista ng mga tinatanggap mo po?
Hindi.
Ba't hindi ka naglilista?
hingan mo siya ng, hiningan mo siya ng November, December, January na. Kumpletuhin mo na.
December po pala at saka January, tag one thousand, one thousand yun.
Ah, kaya nga, pinatitignan ko na rin ng November, December, January. Okay?
So, yun na lang ate request ko. Paki-check lang din po yung amount na padala nyo kay nanay para klaro po tayo ng reporting. Kasi ako po, ang pinagbasihan ko lang po, lahat din po nang galing sa inyo.
Alam nyo, yan ang kapalit ng hindi nyo sinisiguro na nababayaran yung mga pinapadala ninyo. Okay? Kayo mismo, wala kayong record. Okay. So, ang kapalit niyan, ganitong sitwasyon. Papagpasensyahan mo yan kung ganitong sitwasyon, naghahanap tayo ng ebidensya. Kasi in the first place, dapat kayo nagmamanman ng sitwasyon na yon. Kung na-check nyo yan sa buwan-buwan ng sahod niya kada tao, wala tayong pro-, problema ngayon. Kung malinaw na yung mabibigyan mo siya ng halaga ng pera sa isang buwang sahod, pauna mo na ngayon yun sa kanya. Ikaw na mismo nagsabi, April twenty-two to May twenty-four ba yun? Kung yan ay hindi na pinagtatalunan pa, ibigay nyo na sa kanya ngayon yun.
Dala ko naman po yung ten thousand, sir.
Oh. ten thousand.
Yun lang po yung dala ko sa ngayon.
Eh, kala ko ba isang sahod ang isang buwang sahod? Magkano ang sama?
Sinabi ko na po sa kanila yon before po kami mag-set dito.
Magkano isang buwang sahod mo?
twenty po.
Oh.
Eh, well, sabi niyo nga po, kung iko kailangan ko ipauna, ipapauna ko na lang po ng bigay sa kanya. Since dala ko naman na po yun. Tsaka bago ako kung nakipag-set sa kanila dito, sinabi ko naman din po sa kanila.
Trabahuhin mo yung buong, buong sweldo. Diyos ko, diyes mil ang pinag-uusapan natin. diyes mil ang dala mo. Ang kulang, diyes mil.
Mm.
Pinag-uusapan pa ba natin whether or not dadagdagan mo ng diyes mil? Isang buwang sahod?
Wala naman pong problema, sir. I- Iaano naman po. Kaso po, sa ngayon po kasi, gaya po ng sabi niyo, ito lang po yung dala ko sa ngayon na pwede kong ipauna.
Eh kasi, hindi, sinasabi ko sa iyo kulang yon.
Opo.
Kumpletuhin mo ngayon. Tumawag ka sa opisina mo. Nagpunta kayo dito para subukang aregluhin ng twenty mil ang diyes mil? Dito, sa O A, tahanan ng O F Ws? Medyo lakas naman ng loob mo.
Hindi ka magbabayad ng ten mil sa dapat twenty mil sa harap namin dito.
So, ang kasunduan po ng dalawang partido na sina O F W Michelle Centeno at ang representative ng John Lewis Modern Concept and Services Incorporated, represented by Miss Marlene Lagayan. Uh, si O F W Centeno ay dumating sa bansa noong ikadalawamput apat ng Mayo twenty twenty-two matapos ang tatlong taong kontrata at naghain ng reklamo na siya ay hindi pinasahod ng isang buwan mula Abril twenty-two hanggang Mayo twenty-four, twenty twenty-two na nagkakahalaga ng one thousand five hundred Saudi Riyals o katumbas ng twenty thousand pesos. Number two, inahabol din niya ang mga hindi nabayarang sweldo na hindi umano ipinadala sa kanyang pamilya ng kanyang amo gaya ng sumusunod. November twenty twenty-one, one thousand five hundred Saudi Riyals. December twenty twenty-one, five hundred Saudi Riyals. At January twenty twenty-two, five hundred Saudi Riyals na may kabuuang two thousand five hundred Saudi Riyals. Item three, nababayaran ng P R A si O F W Centeno ng twenty thousand pesos bilang partial settlement ng mga claims habang ang nalalabing two thousand five hundred Saudi Riyals claims ay binavalidate. Magpupulong ang magkabilang panig sa Agosto nine, twenty twenty-two Martes sa O W A Central Office para sa buong settlement ng mga claim ni O F W Centeno. Iyan po yung kasunduan.
Sige, paghusayin ninyo, gamitin niyo ang pera sa wasto at lalo na yung twelve years old. Tutulungan natin yung twelve years old. Kunin natin pangalan.
Yes sir, nakuha ko na po yung details. Ire-refer ko sila sa
Bibigyan natin ng financial assistance yung dose anyos mong anak.
Ay, salamat po.
Ang pangako mo lang, wag mo siyang paalisin sa eskwela.
Hindi po.
Patuloy niyang pagpaaral niya. Grade six, seven?
Grade seven na po sa pasok.
Oo. Huwag niyang bibitawan ang pag-aaral niya.
Thank you so much po, attorney, sa yun nga po, walang sawang pagtulong sa mga O F W po.
Ito po yung sa inyo.
And ayun po, God bless po. Pasensya na po sa abala.
Oo, walang problema. Ako pa ang hihingi ng pasalamat sa inyo dahil nagbibigay kayo daan. Kayo ang nagsisilbing tulay sa pagitan namin at ng mga pamilya, mga O F Ws mismo. Pero hindi pa tapos kasi meron pa nakabinbin na issue dito. Okay?
Apo.
Sige, salamat.
Thank you so much po, attorney. God bless po.
Thank you po. Maraming salamat po,
Thank you po.
Sige.
attorney.
Ma'am, ngayon po ay nanggaling na po tayo ng O W A and then nakausap nyo na yung inyong agency. Kamusta naman po?
Ah, syempre po, masaya kasi nakuha ko na po yung unpaid salary ko na twenty thousand from May to April. And then, meron pa din po naman na to follow. Ah, depende po kung ano po yung mapag-uusapan namin ng employer at saka po yung agency. Maraming salamat po sa Raffy.
Saan po ba natin gagamitin yung twenty thousand pesos po na inyong natanggap mula dito sa inyong agency?
Ah, syempre po, ah, pang ano sa anak ko, pambili ng gamit niya, magpapasok ka na kasi. Yung iba, pang aano ko po sa negosyo, ganyan. Kahit maliit, magbubukas ako, hindi na ako aalis ulit. Sir Raffy, maraming salamat po. Ah, na-claim ko po yung unpaid salary ko na twenty thousand. Magagamit ko po ito ngayon na pang-umpisa sa negosyo na gusto ko at saka po para sa anak ko na rin po. Maraming salamat po! Lord, salamat po sa biyaya na to. Nakasama ko ang pamilya ko mag-celebrate ng graduation at pag-uwi ko ng anak ko. Maraming maraming salamat po sa lahat, lalong-lalo na po sa mga tumulong sa akin. Kay Sir Raffy Tulfo. Yun lamang po, Lord. Maraming salamat po. Kain na na!
Ano yung nararamdaman mo na yun nga, na first time nagkasama-sama kayo ng family mo para magkaroon ng salo-salo dito sa restaurant?
Siyempre, sobrang saya kasi first time talaga namin na nag kumain ng ganito sa labas.
Mm-mm. Bawat isa naman po, okay na okay. Okay,
Yay! Okay na! <laughs> Yay!
Maraming salamat, Sir Raffy, napauwi niyo po ang mami ko at maraming salamat po sa treat niyo sa graduation ko dito sa restaurant. Thank you po.
Idol, maraming salamat po dahil sa pagkakataon na to, nagkaroon kami ng bonding ng family. Kasama po ang anak ko na gumraduate, pamangkin at ang buong pamilya. Maraming maraming salamat po at napauwi niyo po ako. Salamat, Idol. Maraming salamat po, Idol Raffy. Mabuhay!
Ito na po yung kabuuan ng ipinangako sa akin ng agency na ibibigay nila sa susunod na pagkikita namin. Maraming maraming salamat po at nakumpleto ko na ang aking inaasahang sweldo. Maraming salamat po. God bless you po, Sir Raffy. Mabuhay po kayo. Salamat po. Salamat po.